Kasi po yung nag-buyer po na naghakot ng palay namin, hindi po niya binayaran. Last year pa po yon. 221 kabans po.
Sino po yung bumili ng palay nyo na yon?
ROSA MIA SANGALANG SAGUN. Taga Maligaya, Muñoz, Nueva Ecija po.
Maliban po ba sa inyo, meron pa po bang ibang nagrereklamo tungkol sa kanya?
Meron po. Marami po.
Dako naman tayo sa ating balitang lokal. Magsasakang tinangayan ng 221 kaban ng palay na hindi nabayaran, nagsampa ng kasong estafa laban sa isang palay trader na dismiss. Ang detalye po ng balitang yan, ihahatid sa atin ni Arya Lea na nasa kabilang linya na. Pasok, Arya Lea!
Ayan, at magandang tanghali nga po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Na-dismiss ang kasong estafa na naisampa sa isang palay trader na nagngangalang ROSA MIA SANGALANG SAGUN, 43 anyos, residente ng Purok 3, Barangay Maligaya, Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Ito ang himutok ng loob ni Ginang Josephine Rigos, 46 anyos, may asawa at residente ng Purok 3, Barangay Santa Lucia, Guimba, Nueva Ecija. Ang complainant, hinggil sa desisyon ng korte noong July 28, 2023 na ang kasong estafa sa taong kumuha ng palay nila na hindi binayaran ay na-dismiss dahil umano sa lack of evidence or lack of probable cause. Sa kwento ni Ginang Rigos nang makausap ng RNG, April 20, 2022 pa nang ibenta nilang mag-asawa ang kanilang palay na nasa 221 kabanes kay ROSA MIA SANGALANG SAGUN, nagkakahalaga ito ng 199,657 pesos and 26 centavos at pagkatapos hakutin ang kanilang mga palay, inabot na ng isang buwan ay wala pa rin silang natatanggap na kabayarang halaga. Nagkakausap naman sila sa cellphone at nagti-text ngunit puro lamang pangako ang nangyayari. June 4, 2022, nang idulog ni Ginang Josephine Rigos ang reklamo sa Barangay Maligaya, Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Ngunit nakatatlong hearing sila, hindi man lang dumalo ang kanyang inirereklamo. Nagsampa na rin siya ng blotter sa himpilan ng Municipal Police Station ng Guimba hanggang makarating sila sa korte sa Cabanatuan City, ngunit hindi rin nagpakita si ROSA MIA SANGALANG SAGUN sa korte. Dagdag pa ni Ginang Rigos, hindi lang siya ang nabiktima ng palay trader na ito, Kung kaya't naisipan nilang idulog sa himpilan ng Radyo Natin Guimba dahil 2 taon nang nangangapa sila ng kasagutan kung paano ang gagawin. Meron pa silang mga kakilala ring magsasaka sa kanilang barangay ang hindi pa nababayaran hanggang ngayon ng kanilang mga palay na hinakot at hindi nabayaran ng ROSA MIA SANGALANG SAGUN na ito.
Kasi po yung nag-buyer po na naghakot ng palay namin, hindi po niya binayaran. Last year pa po yon. 221 kabans po.
Sino po yung bumili ng palay nyo na yon?
ROSA MIA SANGALANG SAGUN. Taga Maligaya, Muñoz, Nueva Ecija po.
Maliban po ba sa inyo, meron pa po bang ibang nagrereklamo tungkol sa kanya?
Meron po. Marami po.
Mga taga saan po kaya?
Mayroon po sa Nagpandayan, mayroon po sa Cavite.
Ito po bang buyer na to ng palay ay hindi man lang kayo nabigyan ng partial payment?
Hindi po. Kahit singko po, wala pong binigay.
Ito po bang inirereklamo nyo hanggang ngayon, nakokontak nyo pa po ba?
Nakokontak ko naman po, nag-text naman po minsan, lagi pong nangangako na magbabayad, pero hindi naman po siya nagbabayad. Tas kung tinatawagan ko po siya, hindi po siya sumasagot. Nagte-text lang po.
Magkano pong halaga kabayaran doon sa palay na ibenta niyo sa kanila?
Kulang-kulang po na 200,000 po.
Si Ginang Josephine Rigos ay may 2.3 ektarya na bukid na kanilang sinasaka. Pangungutang sa mga lending firm o iba't ibang kooperatiba ang ginagamit nilang panggastos sa bukirin. Nasa 30% sa bawat 1,000 piso ang naipapatong sa perang hinihiram nila. Mabigat, dagdag niya, ngunit kailangan nilang sumugal mag-asawa dahil wala naman silang ibang pinagkukunan maliban sa pagsasaka. Arya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba, 105.3 FM, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Nako, kalungkot naman ng nangyayaring ganyan. Ba't kasi naman na nagtiwala siya kaagad?
Radyo Natin.